Yun mga boss, katapos nga lang ng Bagyong Tino at marami sa mga lugar sa Pilipinas, no, ang tinamaan nito. Pero ang pinaka nasalanta talaga mga boss ay ang Cebu, Cebu City mga boss. Tingnan nyo. Yan, no? Wash out yung lugar mga boss. Isang part pa lang yan ng lugar ng Cebu sa Talisay. So halos all over buong Cebu mga boss ay talagang malaki ang napinsala katapos nga ng bagyo. Ating basahin to mga boss. Bongbong Marcos at mga kurakot na politiko, tingnan yung image ng nangyari sa Cebu ngayon. Hindi na kayo nahiya sa pinaggawa nyo sa Pilipinas. Tulungan nyo ang lahat na apektado ng bagyo. Wala nang perang panggastos, ano? O pinrepare nyo pa rin ang pagbenta nyo ng 20 peso kilo ng bigas. Di nyo alam ang anong gagawin nyo. Mga animal kayo. <laughs> Animal kayo mga buhaya. Yan mga boss. Nakakapanlumo mga boss, no? Almost 20 billion or more ang inilaan ng PBBM administration para sa flood control project dito sa Cebu mga boss. Pero tingnan nyo, wash out, winash out pa rin ng Cebu. Eh, marami siguro dyan sa mga flood control ang hindi naayos o hindi nagawa mga boss, no? Ito ang dapat imbestigahan ng nasa Kongreso at ng Senado mga boss. Dahil ito, kitang-kita na. Bakit pinagpipilitan nilang imbestigahan yung Dolomite Beach na ayos ng tingnan, napakaganda? Itong mga ganito ang dapat na tinutukan ng ating gobyerno. Mga boss, grabe, billions of flood control. Siguro eh, naibulsa lang sa mga <laughs> sino man ang mga congressman na nandito sa Cebu City mga boss. Ito dapat ang imbestigahan ng administration. Grabe. Wash out na wash out talaga. Grabe. Bagyong Tino mga boss. Isa pa lang to sa lugar dito sa Cebu. At talagang ito tanong mga boss, nasaan ang Pangulo? <laughs> Nasaan ang Pangulo ng ating bansa? Dahil katapos ka lang ng bagyo, dapat eh PBBM, nagparamdam ka na sa mga nasalanta ng bagyo dito sa ating lugar. Sa ating marami ang nasalantang mga probinsya mga boss, no? Pero pinakagrabe itong Cebu. Katapos lang ng lindol, eto, baha na naman at bagyo ang tumama sa kanila. So grabe talaga ang pinsala na nangyari dito sa lugar na to.
Siguro it's time, PBBM, na tutukan nyo na to at labas nyo ng puwersa nyo. Nasa inyong kapangyarihan para matulungan ang mga lugar sa ating bansang Pilipinas. Kayang-kaya nyo. Pero bakit? Pati bigas, baka magbenta na naman ng 20 peso na bigas dito si PBBM. <laughs> Yan ating abangan mga boss at ipagdasal natin ang mga nasalanta ng bagyo dito sa ating bansang Pilipinas. Na sana okay ang lahat at laban lang, makakaahon din ang lahat.